Isang mapagpalang
araw sa inyong lahat. Ako nga pala si Ginoong Reymar Juezan at ngayon ay ipresenta ko sa inyo ang tamang paraan ng paggamit ng kagamitan na ito.
At ang kagamitan
na ito ay para sa paglalapat na kung saan ay bibigyan ko ang bawat pangkat ng maikling kwento at ang gagawin nila ay gagawa nila ito ng graphic organizer na naglalaman ng simula, gitna, at wakas. At bibigyan ko sila ng half white cartolina at marker para dito nila isulat ang kanilang graphic organizer. At meron akong ginawang halimbawa ng graphic organizer. Ito.
At pagkatapos
nilang gumawa ng graphic organizer, ay ipapaskil nila ito sa close open board. Okay, ipapaskil natin.
I-open natin.
Then,
Yan. At dito nila ito
ipapaskil.
Yan.
At pagkatapos ay pipili ako ng tig-iisang kinatawan upang ibahagi ang kanilang graphic organizer sa harap ng klase.
Aking kagamitan para sa conventional. Narito ang video. Ang pangalan ng kagamitan na ito ay Close Open Board. At ito naman ang likurang bahagi ng aking kagamitan para sa paglalapat. Ngayon ay dumako naman tayo sa non-conventional na kung saan ay Padlet ang aking ginamit. Padlet ang aking ginamit upang dyan sila mag susulat ng kanilang sariling maikling kwento. At ngayon ay aking isisend ang Q R code sa G C o ang link ng Padlet upang ma-access nila ito.
Ngayon ay halimbawa, sinend ko ang Q R code at sa aking sarili sa Messenger. At pagkatapos naman ay, ay isinend ko ang link ng Padlet sa Messenger at, at saka i-open natin ang ating Messenger at pagkatapos ay tingnan natin ang link na sinend at, at pagkatapos ay i-open natin ito kung makikita ba natin doon ang Padlet. At ngayon ay bubuksan natin ang link ng Padlet na aking sinend at pagkatapos ay makikita natin dito ang, ang mga meron ditong tatlong space na kung saan ang bawat pangkat ay dyan sila magsusulat ng kanilang sariling maikling kwento at doon nila isulat sa may add comment at pagkatapos nilang magsulat ng sariling maikling kwento ay i ay pipindutin lamang ang comment para masend ito. At dahil ako lang ang may access ng Padlet, ako ang mak- makikita ko roon ng mga kung sino ang nag-submit ng kanilang maikling kwento. At meron din diyang halimbawa ng maikling kwento na aking sinulat.
At ngayon ay dumako naman tayo sa isa pang kagamitan at ang kagamitan na ito ay tatawagin natin nating ipasa mo box. At ang gamit ng kagamitan na ito ay, ay ang ipapagawa ko muna sa mga mag-aaral ay susulat sila ng refleksyong papel na naglalaman ng kung ano ang kanilang natutunan patungkol sa banghay o pagkakasunod-sunod ng pangyayari gaya ng simula, gitna, at wakas, at kung paano ito nila nailapat sa kanilang buhay. At pagkatapos nilang gumawa ng refleksyon papel ay dito nila
ilalagay ang
kanilang
Refleksyon
sa, ba, sa pahon na ito.
Yan. Ngayon naman, para naman sa non-conventional ay gumamit ako ng Quizlet. Tapos, isisend ko ang link sa aking mga mag-aaral. Halimbawa na lamang, i-share ko ito sa Messenger. Sisend ko sa aking sarili, halimbawa. Okay, tapos na. At paano nga ba ito gagamitin? Kapag na-click nyo na yung link ay, halimbawa, i-click nyo yung learn. Tapos, at narito na. At halimbawa, sasagot ka sa unang katanungan. Ngayon ay, dahil na-send ko na ang link ng Quizlet, ngayon ay ating tingnan at buksan natin ito. At pagkatapos nating mabuksan, ito yung makikita natin. At pagkatapos ay i-click lang natin yung learn. Ayan, i-click natin yung learn at pagkatapos ay ayan, ay pwede na tayong sumagot sa unang bilang at hanggang sa pinakahuling bilang ay malalaman ninyo kung ilan ang nakuha ninyong puntos at kung ilan ang iyong tamang kasagutan. Pagkatapos ninyong sagutan ay i-screenshot lamang ninyo kung ilan yung nakuha niyong puntos at isend sa ating G C. Maraming salamat po. Naway may natutunan kayo sa araw na ito kung ano ang paraan, tamang paggamit ng mga kagamitan kagaya ng conventional at non-conventional.